Grabe yung bundok oh, ganda. Ayan, papunta na tayo sa Sky Plaza. Ito. Oh. Left tayo. Sky Plaza. Bawal daw ang motor sa taas guys, kaya maglalakad na lang tayo. Parking na lang natin dito yung motor natin. Ito guys, paakyat tayo ngayon sa Sky Plaza dito sa Natividad, Pangasinan. Exercise. Whew. Grabe guys, 1,000 steps yung paakyat. Diyos ko. Wala ako sa kondisyon ah. Kung alam ko lang. Wala yung linakar natin eh. Woo! Mapapa-adventure na lang talaga bigla. Pahinga muna ako saglit. Layo pa oh. Mga 700 steps pa. Yun guys, bale may bayad siya na 20 pesos. Ito yung Sky Plaza.
Sky Plaza. Yan guys, ang ganda oh. Ganda, mainit nga lang. Kapagod ka. Dali ka lang mapagod kasi pag mainit eh. Ganda oh. Anong linis. Talagang mine-maintain nila. Okay. 541 steps from Tiger's Head to Approach of Love. Ah, yun yung kanina, yun yung tiger sa pinakababa. Kaya pala siya less than 1,000. O siguro mga 1,000. Ganda guys. Puntahan nyo to guys dito sa Natividad, Pangasinan. Ark of Love, this way going to the grotto is a gift from someone in Germany for the people of Natividad. This was done through the initiative of Honorable Rodrigo Cocoy Rafael. Siya yung mayor guys. Galing, galing. Okay, tara. Tarayin natin. Total nandito na tayo. Okay lang na ako ang iwan mo. Huwag lang ang basura mo. Ayos.
Ganda dito guys. Lapit na tayo. Pahinga ko saglit ulit. Whew. Okay lang na mapagod. Basta maganda yung pupuntahan. Wow! Woo! Sa wakas, nakaabot din sa tuktok ng mismong statue. Napakahirap guys. Ito na yung pinakamahirap na inakyat ko. Hiniking ko. Grabe. Ang init kasi. Tas puro ahon talaga, puro akyat talaga. 1,200 steps. Grabe. Ang hirap. Buti may baon akong tubig guys. Bumili ako kanina dun sa baba, pinakababa. Dun sa starting. Pero sulit. Kung ganito yung view at yung pupuntahan mo talaga. Talagang paghihirapan mo. Para lang kay God.
Grabe, ang hirap. Sobra. Pero sulit. Sulit. Napakasulit yung view dito. Mamaya magdo-drone tayo, guys. Magpapahinga lang ako saglit. Talagang pagod ako. Whew. Ito yung view, guys. Dito sa Toktok ng Sky Plaza, dito sa statue. Ayat ni Apo Jesus Sky Plaza, Natividad, Pangasinan. Ito, guys. Talagang effort, sasadyain mo talaga dito. Ganda, ganda dito. Ganda yung view.
Ayun, hanep. Napakasulit. Sarap. Sarap ng hangin. Ganda, ganda. Pwede kaya mag-camping dito. Ang layo yung linakaran natin, guys. Hanggang dun sa dulo ng yung bahay dun, oh. Yun, yung bahay dun. Grabe. Layo nun. Pero solid. Solid yung hangin dito. Malamig. Ganda. Oh, solid. Bababa na tayo, guys. Baka mabitin tayo sa oras kasi pupunta pa tayo ng ano, Malico. Pero grabe dito. Napakaganda. Napakagandang tanawin. Ganda dito, guys. Puntahan nyo ito. Sky Plaza, Natividad, Pangasinan. Talagang mag-effort lang talaga kayo na ano, aakyat. Ang ganda, oh. Good, good. Baba na tayo. Layong linakaran. Ito guys, nakababa na tayo. Grabe yung lakaran. Ang pakalayo. Siguro mga 1,000 steps yung papunta dun sa tuktok. Grabe, kakapagod. Layo pala, kuya. Shout out kay kuya. Anong pangalan mo, kuya? Edward. Oh. Grabe, napakataas yung ano, inakyat ko. Dun sa statue. Ito guys, may store dito bago umakyat. Dito na tayo yung motor ko, guys. Oh. Pahinga muna tayo saglit. Bili muna tayo ng tubig.